Good morning! Nandito kami ngayon sa Qiding Beach. Kasama ko si Joy. Ayan. First time niya, bumili kami ng kape. Dito kami magbe-breakfast. Kaka ano lang ng bukang liwayway.
Coffee.
Okay. Magbe-breakfast lang kami dito tapos pupunta kami ng saan?
Basta, yung cafe.
<laughs> Hindi po.
Sa Miaoli.
Cafe ba yun? Cape? Opo.
Cape ba? Di ba cafe?
Oo, Cape yun. CAPE.
Cafe ba?
Oo.
Akala ko may cafe doon.
Magkakape ulit tayo.
Cafe yes.
<laughs> Ayan. Magbe-breakfast lang kami dito sa Qiding tapos diretso na kami ng Miaoli para doon sa Hulong. Pupunta kami ng Hulong para mag-picture-picture at maglibot kasi ngayon ay Chinese New Year. Like goda,
Golden.
Open mo nga ito.
Hindi, video.
Ano to, sugar?
Yeah.
Oh, lalagyan ko sa'yo.
Pero may sugar na yata sa'yo. Tikman mo sa'yo.
Meron na nga. Okay na yung lasa sa akin eh.
Ito ba yung buksan mo doon? Ay, mabukas?
Ano yung gatas?
Oo.
Oh.
Ayaw mo na mag-sugar?
Masyado matamis. Ano to, gatas to?
Yeah.
Sige, lagyan mo na yung sa akin. Sayang naman.
Ito?
Hindi, lagyan mo na yung sa'yo. Kakapanghalo dyan.
Eh, shake ko lang.
Na, ano mo na ba to?
Oo.
Ayun lang, parang sumik yan. Dapat di mo muna binuksan.
Okay nga konti. Gusto mo ba?
Ayoko. Okay yun sa akin. Ang ganda dito, oh. Solo namin. Tapos may mga naglalakad-lakad lang. Ayun, may naglalakad-lakad.
Thank you. Cheers.
Pupunta ba dito? Cheers.
To more sunset, baby.
Good morning. Sunset?
Ay, sunrise. <laughs> To more, okay.
<laughs> Isa pa.
To more sunrise.
Yes.
I love you.
I love you. Tamang kape lang.
Yum.
Ito yung Hong Kong. Hong Kong. Saan yung ano dito?
Hindi ko nga alam eh kung ano siya.
Tinanggal mo yung plastic niyan?
Mm. Ay, anong plastic?
Yung plastic kanina. Ano yun?
Hindi ko. Nakadouble siya ng dito.
Sarap yan. Ano to? Tikman nga natin lahat. Tikman ko po yung ano eh.
Ano? Ayan ba?
Pare-pareho silang sauce ng ano, ng siopaw. Pagka nagsana, asawa, camping na tayo. May ibang lasa. Ito masarap to. Ano yan? Ketchup yan eh.
Hmm.
Ay, parehas to.
Hmm. Tikman mo? Ayan.
Yan. Ay, bumalik na sila.
Eh.
Dito masarap duyan eh. Diyan nagduduyan sila sumumong eh pag pupunta lang siya mag-isa. Sasabit lang siyang duyan dyan. Lumiliwanag daw, ganda na oh.
Parang ano, sa lasa.
Hindi, iba-iba. Siopao, Hong Kong style. Hong Kong style siopao.
Sana susunod sa Hong Kong na tayo mag-siopaw.
<laughs> Yeah. Matutupad.
Maliwanag na. Kanina ang dilim eh. Nakakatakot. <chuckles>
Ang maganda, tapos nagluluto ka na ng hotdog, spam, sasama.
Saan ka magte-tent dito?
Alam ko kasi bawal dito mag-camping na ano.
Ha?
Bawal na mag-camping na ano. Hindi ko lang alam ah. Kasi hindi ko pa natatry.
Hmm.
Diyan sa ano. Tapos diyan ka magluluto. Kaya lang, alam ko bawal magsiga dito, kailangan may lutuan ka. Hindi ko alam ba't nakatakas yung mga. Kasi alam ko bawal ka ano dito. Dapat may lutuan ka sarili. Kaya madalas nagka-camping dito mga ano, ayun, yung camping van yung kanina.
Hmm. Tama.
Yan. Maghalo lasa. Balik na lang tayo doon.
Saan?
Para naman design punta na sa una. Malapit. Daan natin tayo pa. Ganda din ang asawa. Sarap maglakad-lakad. Ayan o. Kaya nag-high tide dyan asawa. Umaabot dito yung tubig oh. Ayan o. Natabunan na yung mga yan.
Nung nagpunta kami dito, kumain kami. Ano eh, hanggang dyan yung tubig eh. Kaya may mga harang dyan na pambasag ng alon. Kaya hindi sumagad dito yung ano, hindi lumaki yung ano ng alon.
Ito yung mga malalaking bato.
Dagat. Hmm? Hindi ko na tikman yun. Sarap.
3 cheese.
Yung double cheese nga lang doon sa may 7-Eleven naman sa company. Masarap na eh.
Hmm. Si mama.
Sarap. Sarap mama.
Eh,
Bakit? May laman yan. Relax ka. Sarap.
pero, ano kaya nila nilagay yung mga windmill na yun sa gitna ng dagat, no? No?
Binakuran muna.
Eh, ba yung nakita natin dun sa pinag-propose mo?
Ako gano'n eh.
Ayan ba yan? O, iba pa yun?
Oo. Diretso kasi yan. Puro tabing dagat may mga ano. Ito kami lagi kumakain sa lamesa na ito. Dito napupuntahan ng ibang ano kasi yung mga Pinoy doon sa ano, doon sa Science Park, yung mga ano doon. Alam nila puntahan doon sa Qiding.
Ha?
Sa Qiding mismo doon. Yung pinaka-center ng Qiding. Doon pa kasi na yun sa may dilaw na ligaw na yan.
Hmm. Hmm.
Alagpas ka pa doon. Doon pa yun. Tikman natin ito. Spicy. Butasin ko muna. Tinapay lahat. Pero alang gasgas yung ano.
Wala na coffee mo? Ay, ubos na.
Gusto ba?
Goodness, isang pakla. Ikaw mo pa.
Oh,
Goodness is so tamis.
OA ka sa tamis.
Sarap.
Huwag mo muna lalagyan ng sauce. Ay, nilagyan mo na lahat.
Bakit?
Tikman ko eh.
Masarap. Tikman mo. Masarap naman yun. Ay, tapon ko yung hugas.
Kagatin mo nga itong tinapay, hindi ko makagat eh. Ay.
Magasgas yan. Sarap.
Sarap pa rin yung siopao na 2.30 sa Pinas.
2.30.
Dati nung college ako, 2.30 lang.
Hindi 15 isa. Kaya lang, dalawa talaga matik.